Ikinagulat at ikinabahala naman ng mga netizen ang video ng mga motorista na naka-unicycle at all-terrain vehicle sa ilang highway sa Metro Manila. Babala ng MMDA at ilang grupo, takaw, disgrasya yan. Yan ang pampagising na balita ni Jenny Dongon.
Wild ang trip ng lalaking ito nang maispatan sa kahabaan ng C5 sa Taguig. Sakay siya ng tinatawag na e-unicycle o bisikletang isa lang ang gulong. Walang seatbelt at pinapaa lang ang brake. Pero walang takot ang lalaking palipat-lipat pa ng lane. May suot nga siyang helmet, pero ano nga ba ang laban niya sa mga naglalakihang sasakyang kasabayan? Nag-hand signal naman ang lalaki pero hindi maiwasang mangamba ng uploader.
Kaya nga medyo nag-slow down kami. Nag-slow down kami kasi nga medyo bumabagal siya, bibilis siya, babagal. And wala naman indicator lights yung sinasakyan niya kung magra-right turn ba siya o magsiserve to the left or right. So walang ano, so very unsafe talaga yung ano. So sana nasa service road na lang sana siya or nasa bike lane na lang sana para maiwasan niya sana yung disgrasya.
Chill na chill naman ang lalaking yan habang nagmamaneho ng kanyang ATV o all-terrain vehicle. Karaniwang ginagamit yan sa mga trail o mabundok na lugar. Ang kaso, sa gitna ng Metro Manila, pinili ng lalaki magmaneho. Ang mga ganitong klase sasakyan, takaw aksidente sa National Road. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, kasama ang mga unicycle sa ipinagbabawal sa mga national highway alinsunod sa resolusyong ipinasa ng Metro Manila Council. Layo ng resolusyong ipagbawal sa mga pangunahing kalsada ang mga e-bike at e-tricycle. Yun nga lang,
Well, kasama po yan doon sa ating mga pagbabawal. Ang unfortunately, April 15 pa po yung effectivity. May safety issues nga po yan. I forwarded it po sa aming traffic division para po pag-aralan kung ano po yung pwedeng gawin habang wala pa po yung April 15.
Kung mga ATV naman ang pag-uusapan, kailangan pa raw itong pag-aralan, sabi ng MMDA. Pero ayon sa isang road safety advocate at dating opisyal ng Land Transportation Office, hindi porket all-terrain ay pwede na sa national highways ang mga ATV.
Meron tayong klarong batas na bawal na bawal pong gamitin yan. Kung yung gumamit niyan may lisensya, pwedeng i-confiscate yung license niya or he could be cited for violation for driving yung ATV doon sa kalye na hindi naman dapat ginagamit doon. And at the same time, pwede rin impound.
Sa ngayon, ang mga LGU raw dapat ang manguna laban sa unicycle at ATV.
Pwede siyang gamitin doon sa mga barangay roads, no? Doon sa mga eskinita or doon sa mga private subdivision. But ideally, dapat hindi natin ginagamit to doon sa ating mga national road, yung primary or even secondary roads. Dahil una, napaka-unsafe po nito pag nakikipagsabayan tayo sa mga moving vehicles.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.